Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, pinahihintulutan nga bang isagawa ang salatul janazah sa may libingan na po? Ang sagot, opo, pinahihintulutan pong isagawa ang salatul janazah kapag ka hindi po tayo naka-attend ng salatul janazah na isinagawa especially po sa masjid. So ang gagawin natin, pagdating natin sa libingan, ay isasagawa natin ng salatul janazah doon na po sa libingan. So ang gagawin natin ay kung babae, pupwesto tayo sa kanyang gitna, at kung lalaki po ay pupwesto po tayo banda sa kanyang ulo. So mayroon pong apat na takbir. Ang unang takbir po ay babasahin natin ng pangalawang tashahhud sa ating sala. Pangalawa po, babasahin natin na Suratul Fatiha. Pangatlo po na takbir ay babasahin na magdudua tayo para dun sa namatay. Pangapat po ay wala na pong dua din, magtataslim po tayo banda po sa kanan po ang salam. Then after that, pagkatapos natin magsalam ay tapos na po yung salatul janazah at makakamit din po natin ang gantimpala ng salatul janazah na isang bundok po. Lalo na po pagka nakasama tayo sa pagsagawa ng salatul janazah at lalo na naka-attend ka pa sa paglibing sa kanya, so dalawang bundok po matatanggap mo. Ang dalil ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsagawa siya ng salatul janazah mismo sa libingan ng babae na tagawalis ng masjid na hindi niya nalaman na nailibing na pala. So ang ginawa niya, pinuntahan niya yung libingan at doon siya nagsagawa ng salatul janazah. So yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.